Sa ibang balita, matapos ang pagnanakaw sa S M Megamall nitong Sabado, nilooban naman ang isang money remittance center sa Parañaque kahapon. Sa kabila ng sunod-sunod na nakawan, ayaw iugnay ng P N P ang mga naturang krimen sa papalapit na eleksyon. Narito ang report ni Ian Cruz.
Nagkabasag-basag ang pintong salamin ng isang remittance center sa Parañaque City matapos looban ng anim na lalaking armado ng matataas na kalibre ng baril, anim na pung libong piso at ilang cellphone ng mga empleyado at isang customer ang tinangay ng mga salarin. Dahil hindi agad nakalabas ang mga suspect nang mag-automatic lock ang pinto, pinagbabasag nila ang glass door ng establishmento. Patakas na noon ng mga suspect nang mapada ng isang police mobile na agad umanong pinaputukan ng mga suspect.
Nakaganti, dalawang putok lang. Pero sa dami ng tao, hindi namin ano, hindi kami nakapunta ng mga ano, kasi maraming tao.
Batay sa investigasyon ng mga pulis, nagpanggap daw na customer ng remittance center ang isa sa mga suspect isang araw bago isagawa ang panloloob.
Previously, may nagtransact dito. At dito, buti na lang sa transaction nila ay nag-iiwan ng I D card. Namukha nila yung isang tao na nag-withdraw lamang ng two hundred pesos. At nung tiningnan nga yung I D, yung picture ng tao na yon na naiwan dyan, iisa.
Bago ang panloloob sa Parañaque, magkasunod na hinold up ang dalawang remittance center sa Bacoor, Cavite. Ang huling malaking insidente ng panloloob sa Metro Manila, nasaksiyan nitong Sabado lang ng pagnakawan ng dalawang tindahan ng alahas sa S M Mega Mall. Ang magkakasunod na malalaking insidente ng pagnanakaw sa Metro Manila at mga karatig lalawigan, ayaw iugnay ng pulisya sa papalapit na eleksyon.
I don't think the politicians are using uh, uh, yung mga criminals to gain uh, siguro advantage or to take uh, money from the people na ano. Uh, they won't, I think they won't do that. Hindi naman po ganun kababa yung uh, level ng ating mga politicians.
At kahit may mga baril ang mga nagsagawa ng mga krimen, iginiit ng P N P na epektibo ang ipinatutupad na election gun ban. Hanggang nitong huling weekend ng Enero, nakapagtala lang daw sila ng tatlumpu't anim na shooting incident sa buong bansa. Malayong malayo raw sa mahigit walong daang insidente noong January twenty twelve kung kailan walang gun ban. Pero nababahala pa rin ang isang anti-crime group.
The police are also overstretched, no? Ang dami nilang kino-cover, ang dami nilang uh, pinagtutuunan ng pansin. Aside from that, ito na ngang uh, mga taong dating alam nila na may mga armas, ngayon ay mga walang armas.
Para sa Unang Balita, Ian Cruz reporting.